Magandang gabi po sa lahat, magandang araw, magandang tanghali, or kung anong oras man, ah, magandang araw po sa lahat. Ah, si ma'am po, ma'am pakilala po kayo.
Oh, ako pala si ano, Emily Espiritu, taga Ilocos Sur po ako.
Ano pong trabaho niyo dito sa South Korea?
Katulong.
Domestic helper po, sa madaling salita.
<laughs> Oo, katulong, domestic helper.
Ilang taon na po kayong domestic helper dito sa South Korea?
Ah, magtatatlo na po.
Wow, ang tagal. Ang ta- matagal na yung three years, ah. Paano po kayo nakarating dito sa South Korea?
Oo, ma Oh, 'di bale galing kami ng Singapore, six ah, bale yung amo ko is, ah, American Korean. American Korean siya tapos nung una ang sabi nila mahirap akong kunin kasi nga bawal nga yung katulong dito. Walang katulong dito sa Korea. Pero since yung amo ko is American Korean, kaya ako naku nakuha ako dito.
Ah, kumbaga cross country ka, galing Singapore, dinala ka dito sa South Korea.
Oo, kasi nag for good na sila.
Dito sa South Korea.
Mm.
Yung nakasabay ko nun sa eroplano, almost thirteen years na siyang, ah, galing ng Hong Kong naman siya, dinala din dito sa South Korea ng Amerikano niyang amo. Bale nung, ah, nag-retired na sa Amerika yung amo niya, siya naiwan dito, kumuha na lang ng visa. Ano po yung visa ninyo dito ngayon, ma'am?
Yung visa ko is F one.
F one, pwedeng ilang buwan po yung validity nun?
Ah, bale ano, one year, one year siya.
Every one year, mag magre-renew ka.
Every year, oo.
Magkano po binabayaran, binabayaran niyo nun sa, ah, immigration?
Hindi ko alam kasi nung last na nag-renew ako nung thirty, ah, may nag-ano sa'kin, nag-assist. Pumunta lang ako doon na nagpakita. Sa immigration. Hindi ko alam, pero yung ang binabayaran ko lang dito 'pag ano, yung O W A ko, kontrata, O E C, yung O E C free free naman yun.
Sino nagbibigay ng kontrata? Itong employer mo ngayon?
Oo. Galing ano siya yung kami lang naman yung naglalakad, yung wala yung walang agency na nag-aano.
Ah, walang mga agency, agency, walk-in.
Bale walk-in.
Ilang oras ang trabaho niyo dito isang araw?
Walk-in lang.
Ha?
Buong araw, buong araw.
Hanggang sa matulog sila?
Kasi may maliit akong alaga. Ah, na bata, three years 'tsaka seven years old.
Ilan, ilang taon po?
Eh, kung gising yung bata, dapat gising ka din.
Babantayan mo, titignan mo kung anong ginagawa para hindi mapahamak.
Oo. Mm.
Ah, gano'n. Ano yung mga trabaho mo dito, maliban dun sa pagbabantay ng bata?
Oo. Ano, nag-aalaga ako ng aso, naglalaba, naglilinis. Yun lang, tapos yung bata.
Ah, luto?
Ah, hindi, amo ko nagluluto.
Ah, sila ang nagluluto.
Tapos amo ko nagluluto yung pagkain nila, ako naman is food allowance. Kung ano yung yung gusto kong kainin, yun ang bibilhin.
Binibigay sa'yo yung pera?
Ah, credit card. <chuckles>
Ikaw na bahalang bumili?
Po.
Sky is the limit, walang ano?
Oo, basta makabili ako ng isda, karne, gulay, lahat-lahat na.
Basta yung ikaw lang ang may gustong kainin, kung anong kakainin mo, wala kang problema kung magkano magastos mo.
Opo, opo. Opo, kasi sabi ng kasi sabi ng amo ko ano, ah, do hindi ko daw kailangan sabihin na mahal.
Hala am-
Ang dapat daw is sabihin ko na gusto ko 'yan, sabi niya.
Hmm. Ayun, kung ano yung kakain gusto ng panlasa mo, ayun ang bilhin mo.
Oo.
Ayun ang sabi ng amo mo.
Opo. Oo.
Ah, anong usapan niyo dito sa bahay niyo?
Dito sa bahay, ah, kung kami ng mga bata, Ilokano, Tagalog.
Tinuruan mo yung mga bata ng Tagalog tsaka ng Ilokano?
Opo, opo kasi sila naman is, ah, buntis pa lang yung babae noon, sa Singapore pa lang. Ah, ma- ano siya, eh, five months pa lang yung tiyan niya noon, eh. Nung ipinanganak ako na talaga ang naging Oo.
Parang ikaw ang nanay-nanayan na.
<chuckles>
Ano- anong trabaho nila dito sa South Korea?
Um, yung amo ko is sa Logos siya. Logos Company, tapos yung amo kong babae stay in.
Hmm. Ah, ikaw lang laging kasama ng bata maghapon, magdamag?
Ah, ngayon, oo. Pero ngayon nag-aral na sila, kaya ang priority ngayon yung aso, kasi yung aso may sakit.
Naku po, yung naging caregiver ka ng aso.
Mahal pa yung Oo, mahal pa yung pagkain ng aso kaysa sa akin.
May alaga din akong aso, napakamahal ma'am.
<chuckles> Yeah.
Ah, ano masasabi niyo sa ugali ng employer ninyo, sa mga amo, sa mga bata?
Okey naman, parang pamilya. Parang pamil-
Hindi sila masungit, hindi matapang?
Hindi po. Kasi hindi ako nakatagal sa kanila kung gano'n ang ugali.
Hmm.
Hindi kagaya nung naging una kong amo noon na kalahi din nila, masungit.
Balik tayo, galing ka ng Singapore, paano ka nakarating ng Singapore?
Sa ma- Pilipinas ako nag-apply.
Anong agency ma'am? Baka makatulong sa iba nating kababayan.
Kumbaga wala, direct hire ako.
Oh, wow, ang galing.
Direct hire. Direct hire.
Magkano ba sinasahod sa Singapore ng mga D H?
Sa akin kasi iba-iba. Yung iba, ah, mas ma malaki, sa akin kasi is seven fifty. seven hundred fifty ang palitan noon is mga ano lang siya, walang thirty-eight gano'n, thirty-eight.
Ah, malaki malaki pa rin 'tong thirty-eight thousand pesos.
Oo, pero ngayon malaki na yung palit, pero wala na ako doon.
Ay, di napunta tayo sa sahod. Magkano yung sinasahod mo isang buwan diyan sa employer mo na 'yan?
Pwedeng sabi pwedeng sabihin?
Pwede naman, pwede naman. Wala namang manghihingi sa inyo.
<chuckles> Maririnig nila.
Uy, siyempre naka-video po tayo.
<chuckles> Ah, ano, ah, two point one. Tapos, ah, food allowance ako, tapos yung 'pag hindi ako nag-off, one hundred thousand yung binibigay.
'Pag anong araw ang off mo, ang day off?
Sunday lang, Sunday.
Sunday.
Mm.
Bale six days a week. Tapos whole day na ang trabaho, depende kung kailan matulog yung bata at yung ano, aso.
Mm.
Hmm, medyo mahaba-haba yung oras niyo, pero malaki na po 'yan. Pagod po ba ang trabaho, hindi?
Sa pagbubuhat lang.
Anong binubuhat niyo, ma'am? Bag?
Bata. Yung bata.
Ay, yung three years old 'pag nagliligalig.
Oo, masakit masakit dito ko.
'Pag naglilig
Siguro sa siguro sa katandaan ko na rin.
Ilang taon na po ba kayo, ma'am?
forty-three.
Uy, bata pa. Tawag dito, sinanay niyo si kasi kayo, eh.
Sakit sa kamay.
Ha? Kasalanan ng mga nanay sa Pinay sa Pinas 'to.
Kasi 'pag
Mahilig kayong magkarga ng baby. Mga Koreano dito pagulong-gulong na yan doon sa lapag, mahulog na yan sa balkon, sa gal- sa hagdan.
<chuckles>
Pinababayaan nila, napapansin mo, ma'am? Sa mga Koreans?
Ito itong mga bata kasi 'to oo, kaya gustong-gusto nila ako.
Tayo masyado tayong maalaga eh. Hmm.
Hmm. Gustong magpayakap gano'n, karga, tapos hilig pa niya yung magpataas-taas na gano'n, oh.
<chuckles> I iiitsa. Ta's tinawag ka ng amo mo, ano po yun? We, ne, lalag na bitaw.
<chuckles> Actually, nandito sila, lahat.
Ah, nandyan ngayon. Pag pag day off, saan ka nagpupunta, ma'am?
Dito lang sa Noodlesam.
Saan po?
Noodlesam.
Anong ginagawa niyo doon?
Free wifi. <chuckles>
Diyan po sa bahay niyo?
Ah, dito sa bahay, natutulog lang.
Ah, bili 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 kayong bike, may mga Pinay dito, marami nagbabike diyan.
'Pag free wifi din. Meron akong ano, meron akong bike. Actually bago pa 'yan. Kaso nga lang balak kong mag-bike today, eh, mag magdamag na umulan.
Oh, ayun nga po. Patingin naman ng view, pakita natin sa mga nanonood yung view ng bahay niyo.
Nasa labas yung ba Ay.
Yung view ng bahay niya. Ay hindi, yung ano, yung bintana na lang, wag na yang bahay, pagalitan tayo.
Nandito nga yung amo.
Ah, ayan ang view sa Seoul.
Oh, yan, ah.
Ah, yan po ang view niya ngayon sa Seoul.
Ma- nakakaano ang ano.
Nasa Seoul po yan. Diyan po ako nagbabike. Yan po ang Han River, pinakasikat na ilog na river dito sa South Korea.
Oo.
Ah, ganda.
Maganda 'to 'pag sa gabi.
Ang daming ilaw.
<chuckles> 'Pag ano sa 'pag nasa balcony 'pag nasa balcony mas maganda pa.
Hmm. Ano ma- oo, ano yung ma- maipapayo niyo sa mga bagong aplikante ng caregiver?
Kasi nasa tuktok.
Caregiver po ang papasok ngayon eh, dito sa South Korea. Pero ang trabaho is same lang din sa inyo.
Oo, nakakainggit nga, eh, sa kanila kasi eight hours lang.
Hindi. thirty hours per per week sila. five, five hours lang per day.
Ang ganda naman.
Papatak lang, papatak lang ng forty-nine thousand per month ang sahod.
Ay gano'n?
Eh di mas malaki, mas malaki pa rin inyo.
Akala ko kasi yung Pero yung nakikita kong post is eighty-four K to eighty-five, ano yun?
Ah, posted na ng D M W yung oras ng trabaho.
Wala. Oo.
Posted na. Ayun po ang masusunod. Hindi po yung sinasabi ng mga vlogger na kagaya ko, na ang alam namin. Pero ang alam ko talaga, four to eight hours ang trabaho. Pero ang inilista ng D M W, thirty hours per week.
Oh, para
E di five hours per day, Monday to Saturday.
Ay, stay out din yun.
Ay di ang mangyayari pa nito, ang balita ko, kung sa domestic helper kasi itong nabalitaan ko, eh, ito sa caregiver hindi ko pa alam. Ah, yung bibigyan ng government ng pabahay, government ng South Korea, pero sila pa ang gagastos ng bahay. Paano na yun?
Bahay tapos pagkain pa.
Oh, yun na, pag naglumabas ka na po. Eh ikaw ma'am, libre ka na po, malaki na po yun.
Hmm.
Pero kung susumahin, kung susumahin yung haba ng oras mo hanggang hindi natutulog yung bata at saka yung alaga niyong aso, eh medyo lugi na.
Libre lahat. <chuckles> Okey lang yun sir.
Pero pwede na po. Kaysa sa,
Okey okey lang yun sir, hindi naman ako hindi naman ako kumbaga palalabas, wala akong mga kakilala dito.
mm, kaysa dito sa ano, sa ibang bansa pa na mas maliit. Panalo na po yung trabaho niyo dito. Yung sinasahod niyo, mm, kaya nga po.
Kaysa sa Pinas naman.
Malaki na rin po yun.
<chuckles> Mm.
Mm. May mga, nakakasimba kayo sa Hewa?
Ah, minsan lang po, kasi mostly sa Myeongdong.
Ah, sa Myeongdong.
Myeongdong, malapit din dito.
Ah, sa Myeongdong Church kayo.
O di kaya dito lahat naman pinupuntahan ko, Christian church, kung sino yung mas malapit.
Mm. Kung sinong open.
Kahit nga dito sa kwarto ko pwede ka na magdasal.
Mm.
Mm.
Yung solo mo kwarto? Binigyan ka talaga ng kwarto.
Opo, ah Ito na yung kwarto ko.
Patingin nga po ng klase ng kwarto.
Ay wow, pang pangmayaman.
May e- May may aircon pa.
Ay sana all. Oh, ayos.
Malawak dito, kaysa yung kwarto ko sa Singapore no'n, walang bintana.
Alam mo ba yung dating kwarto ng misis ko? Alam mo yung lagayan lang ng mga sinampay sa ng sa Hong Kong, gano'n lang.
Parang
Ano lang, bintana na yung gilid.
Oo. Kaya nung nung sinabi ng amo ko na ano, ah, "May may kwarto ka dun sa Korea, may bintana." Sabi niya, pero hindi ko expect na malaki. Akala ko lang bintana lang, maganda pa yung view.
Hmm. Ang galing, ang ganda nga ng view, ang swerte niyo po. Ah ah, last na ma'am, ano yung mapapayo niyo sa mga aplikante na mga papasok dito sa South Korea bilang caregiver?
Hmm. Ah. Tiis-tiis lang, mag-aral mabuti, pero hindi naman ako nag-exam, ah. <chuckles>
Marunong ka mag-Korean?
Hindi po. <chuckles>
Kasi marunong mag-English yung amo mo, eh, Korean American, eh.
Hindi, yung amo kong babae is ano, pinag-aral ako ng Korean. Kaso nga lang sir 'di ba, kung ikaw nga mismo hindi mo alam mag-English sa akin ng diretso, ako pa kaya na mag-Korean ng diretso sa'yo.
Kaya ang usapan niyo more on Korean.
Hindi. Ah, nag, ah
Ah, more on English.
Tahi- tahimik lang siya. Kumbaga Kum- basic, oo.
Hmm, gano'n na lang. Sa ugali ng Korean, ano mapapayo niyo sa mga kababayan natin?
Yung iba, ibang tao naman hindi pare-pareho sir, 'di ba? Ang gusto ko lang sabihin kung ang amo is may nasabi sa'yo na hindi maganda, tahimik na lang, 'wag ng gatungan ba.
Huwag na sumagot, oo. Tama, tama.
Oo, 'wag ng su- ako kasi ako kasi hindi palasagot kahit kahit na mali nila nagso-sorry na lang para hindi siya humaba.
<coughs> Excuse me po. 'Di ba tam- hmm, tama ako sa mga video ko?
Para hindi na siya humaba.
Ang Koreano kahit mali sila, lagi silang tama.
Mm, kaya gustong 'pag 'pag nagagalit yung amo ko pero hindi naman siya galit na ano, ah, yung may sinabi lang siya. Siyempre ikaw tahimik tapos mapapansin nila na sad ka.
Hmm.
Alam mo ang gagawin, bibili siya ng regalo.
Anong regalo?
Damit, ah, sapatos, para lang mapasaya para lang mapasaya.
Ah, wow. <chuckles> Ma- mabawi mabawi yung, ah, tama na naman ako. Sa akin nga hamburger lang, sa iyo damit tsaka sapatos.
Oo. <chuckles> Mga mga ano, mga pa mga palabigay sila, cellphone, oo.
Mga galante. Nakakatanggap ka ng oh, wow, cellphone? Anong unit binigay sa'yo?
Oo, cellphone. Mga Samsung A23 lahat ng bale tatlo yung gamit ko, isa 'to, isa 'to, isa isang tablet.
Wow. Ay sana all. <chuckles> Ang daming cell wow. 'Di 'pag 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 ano, tawag dito, 'pag, ah, Chuseok, Seollal, yung mga Chinese New Year, 'yan, tsaka Chuseok.
Lahat ga- Ay hindi in yung ano lang, yung Chinese New Year lang nagbibigay ng one
one hundred dollar.
Hmm.
Ah, pwede na kaysa wala.
'Pag 'pag umuuwi naman ako sa Pinas, ah, U S dollar yung binibigay, dalawang daan.
Ah, libre na kayo, eh, sa plane ticket?
Oo, lahat sila may gastos.
Eh, libre na yung uwi mo ng Pilipinas, balikan. Tapos may pocket money pa.
Oo, tapos may sahod pa.
Kung ilang buwan ilang buwan ang bakasyon mo?
Oo, lahat. fourteen days.
Ah, two weeks. Ah, hindi tama po yun sa isang taon. Sa isang taon may tinatawag tayo na Yoncha sa factory.
Yan, oo.
Ah, fifteen days dapat 'yan. Ang binibigay sa'yo fourteen days, bayad.
Mm.
Tama yung ginawa ng amo mo, bayad yun.
Mm, be
Nakabakasyon ka na may fourteen days allowance, libre pa, tapos may pocket money na two hundred thousand, two hundred thousand, two hundred dollar tapos, eh, libre pa yung plane ticket, sana all. Swerte niyo po ma'am, ah.
Ano, da swerte bigay siguro bigay ng Diyos 'to kasi hindi naman ako makapagpapaaral ng mga anak ko kung hindi ako nakapa- Tatlo po.
Napakasuwerte niyo. Mm. Ilan po ba anak niyo sa Pilipinas? Ah, congrats nga pala dun sa lalaki niyo. Ang galing mag-basketball, napanood ko yung anak niyo, ang galing.
Oo. Hmm.
Ah.
Gano'n ang ano niya, trabaho niya, nag-aaral tapos nagba-basketball.
Kailan balak niyong tumigil sa pag-a-abroad?
Hanggang makatapos sila sir, hangga't maaari makatapos pag-aaral.
Seven years old pa lang yung mga anak ko.
Ha? <chuckles>
<chuckles> Parang ang hirap gayahin ninyo, ah. Ah, ma'am ingat po kayo lagi. Maraming salamat sa oras, ah.
Oo, ingat din po sir, salamat.
Ah, 'pag may mga problema P M lang po sa KORIKONG T V. God bless po. Ah, malaki po ang maitutulong ninyo sa mga kababayan natin na gustong mag-apply dito sa South Korea.
Opo, salamat. Oo, laban lang.
Laban lang, tiis lang. <chuckles> Maraming salamat po.
<chuckles> Maraming salamat sir.
God bless.